Simple, madaling lutuin. Gayahin mo to para sa ito. So maayong buntag, no? So atong vlog ron, so ang atong vlog ron kay magluto tag pinobre ba? Sardinas, ispa, o bahaw na batchoy. So, tanawon. Sa may ano na? Hmm? Ha? Ginamitan nato na siya ng chicken oil. Tapos ato na gisahon ng atong sibuyas bawang. Pag human nato gisa ana. Isunod nato atong bantalaan. Mahal kayong kilo na. Mga boboards. Ato nang halukayin na para di siya masunog. Para sumarap pa siya. Dugang rata direk tubig para sabaw. Kaya atong birada ni soup man. Kay lami man ang sabaw-sabaw. Sensya na kayo, may second voice ako kay na ako'y partner dito sa kilid, ang akong baby. Ato ra siya sagulan og itlog. So ngawat ta diri dapita sa atong mga paitlogan ba, mga manok. Mao nang advantage ng mga nang meron mga alagang manok kaya maka once mga itlog sila, maka diskarte man tani. Stay na pud na mo atog ano market para bumili ng itlog. Dire libre ra. So ato na buo ko ni scramble para ato na isagol dito sa atong soup. May makatipid pag dagan itlog. Ay, dagan kag manok. So, nibukal na. Ito na ibutang atong bahaw na batchoy.
Ito, ibutang niya itong miswa. Sa ato na siya butangan ng asin. Tapos timpla na nato na butangan nato og itlog para maluto na ni. Mao ra man ni, no, itong ingredients, simple ra ni. Bisan bata kaya magluto ani. So mao ra man to, human atong video. Salamat. God bless us all. Ciao.